Sa kaugnay na balita, ibinahagi ni Kean Baclaan na nagkausap at nagkapatawaran na sila ni Wello Lingolingo matapos ang insidente sa laban ng La Salle at UE at nananawagan na itigil na ang pambabatikos bilang pagpapakita ng tunay na sportsmanship at respeto. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jake Mikulob.
Nagpakita ng respeto at malasakit sina De La Salle University guard Kean Baclaan at University of the East guard Blair Christopher Wello Lingolingo matapos ang insidenteng nagdulot ng season-ending MCL tear kay Baclaan sa kanilang sagupaan sa UAAP Season 88 Men's Basketball Tournament. Matapos ipataw ng UAAP ang 3-game suspension kay Lingolingo dahil sa unsportsmanlike foul, nanawagan si Baclaan sa mga tagahanga na huwag nang batikusin ang manlalaro ng UE at sinabing nagkausap at nagkaayos na sila matapos ang insidente. Ayon sa kanya, bahagi lamang ng laro ang mga ganitong banggaan at mas mainam na ituon ang pansin sa pagbangon at sportsmanship. Samantala, inako naman ni Lingolingo ang buong responsibilidad sa nangyari at humingi ng paumanhin kay Baclaan sa pamamagitan ng isang post noong Huwebes ng gabi. Ayon dito, wala siyang intensyong manakit at tanging layunin lamang ay agawin ng loose ball sa gitna ng mainit na laban. Dagdag pa ni Lingolingo, tinatanggap niya ang desisyon ng liga at ituturing ang karanasang ito bilang aral upang maging mas mahusay at responsable bilang atleta at lider ng koponan. Pinuri naman ng mga tagahanga ang magkabilang panig sa pagpapakita ng pagpapakumbaba at respeto na nagsilbing paalala sa kahalagahan ng sportsmanship at accountability sa gitna ng matinding kompetisyon. Ang suspensyon ni Lingolingo ay epektibo simula October 19 laban sa Far Eastern University Tamaraws at sasaklawin din ang susunod na dalawang laro ng UE Red Warriors. Ako, si Jake Mikulob, Abante Sports, now na!